Paakyat na kami guys, dito na sa building. At makapagluto na ng ulam. Good morning guys, welcome ulit sa aking YouTube channel. Ayan guys, natapos ko na lahat, pati yung mga shower room. At nagbabacuum na ako sa mga ilalim, sa mga singit-singit para matapos na ako at bukas mamalansya na lang ako. Para dire-diretso ang aking pamalansya, wala nang ibang hahawakan para malinis na natin lahat. At pagdating nila, malinis ang bahay, maayos. Para maging masigla ang katawan at maayos sila. Mabait, hindi nakasimangot. At sa panghuli, silip-silip na lang bago sila dumating. Yung bintana, bintana na lang. Okay guys. At mag alas 12 na, pauwi na tayo. Okay na yung mga kwarto. Ito, paplantsahin yan. Mga plantsahin, ayun o, puno. Meron pa sa machine. Ayun pa, meron pa doon. Nakasampay. Ito, napunasan ko na rin. Nadustingan. Para walang alikabok. Opisina to ng amo kong babae eh. Nung may pandemic, dito naman nag-oopisina yung among lalaki. Dahil sa bangko siya nagtatrabaho eh. Ano, opisina niya yan. Sa bangko sa may ano, Stockholm, parang ano, hindi ko alam, hindi ko matandaan yung sinabi niya. Minsan nagbiyahe siya ng Italy, London. Yan guys, at magbibihis na tayo ng medyas. Alas 12 na, kakain muna tayo. At papasyal tayo doon sa kabilang work naman. Yan guys, malinis yan pag palit. Ayan, lahat yan. Vacuum, dusting, yan, okay na rin to. Malinis na rin. Okay naman yan. Yun, may nilaban ako ba? Damit ko. Mga damit namin ng misis ko. Okay guys, kita-kita tayo sa baba. Pinatay ko na lahat ng ilaw kasi isi-set ko yung alarm nito eh. Yan guys, nakapamasyal na kami doon sa mga bahay ng amo namin. Na-check na namin lahat.
Ngayon pupunta kami ng McDo at mamimili ng konting gulay para sa sinigang na buto-buto. Dito sa Philippine Store ako bibili ng mga gulay. Ano, pinapakain ni Lola. Lola Inday. Inday Gaturay. Dito kami sa McDo. Ito pa isa. Oh, ayun oh. Tatawa-tawa ka ngayon ha. Busog na kasi eh. Busog na. Oh, ito pa isa. Oh. Oh. Mahal dyan.
Iba yung mga... Oo, mahal. Lalo yung chichirya.
Dito tayo guys sa Philippine Store. Bibili tayo ng gulay para sa ating sinigang na buto-buto ng baboy.
Ganda, oh, di oh. Paborito yan, guys.
Mazda. Guys, bumili na ako ng bok choy, gabi, tsaka talong. Ngayon dito tayo pupunta sa Gosala. Bibili tayo ng haricot vert para kunwari sitaw. Hindi kasi kami naglalagay ng sitaw. Mahal ang sitaw rito. Dito sa Paris. Haricot vert medyo mura-mura. Dito tayo sa Gosala, bilihan ng gulay. Yan, okay na yan. Kukuha tayo ng sili. Guys, na aksidente yung dalawang yun, oh. Hindi ko lang nakuha na. Isang bike, isang trottinette, tsaka isang motor. Ha? Oh, trottinette. Trottinette. Doon oh. Hindi lang nakuhanan. Paakyat na kami guys, dito na. Sa building. At makapagluto na ng ulam. Guys, binuksan ko yung bintana para pumasok yung hangin. At magpapalambot na tayo ng baboy. Ito yung lulutuin ko. Spare ribs. Yan, bibigyan natin sila guys. Luluto na natin lahat yan para marami. Yan guys, pinalambot ko na yung ito. Nilagyan ko na ng kamatis, sibuyas. Ayan. Pag lumambot yan, ilalagay na natin yung mga ibang gulay. Para maaga tayong kumain.
Ayan na guys, luto ng aking sinigang, buto-buto ng baboy. At mamayang konti, nagsaing na ako. Pagkaluto ng kanin, kakain na tayo. Ayan o, kompleto yan. May talong, may gabi, may sitaw, at yan ang mga spare ribs. Ayan.